Ang kambing! Sarap! Expert na pagluto ng papita ito, lo. Bango. May luya to, no? Kampay muna, kampay! Kampay! Happy house blessing, tol! Oh. Barangay Bagna. Ato tayo sa boundary ng Bagna. Ayan na, bukas na ang ating mga bilihan ng isda sa kabila. O, ayan o. Ooh, ayan o. Marami na naman tayong isda. Isda, isda, isda. Fish tayo. Dito tayo. Diretso. Welcome to Matimbo! Diyan tayo sa Matimbo. Yee! Ata tayo sa Barangay Mambog. Ayun, Barangay Mambog. Welcome sa tulay ng Mambog. Whee! Antas. Alright. Tayo na sa bayan ng Bulacan. Tuloy po kayo. Bayan ng Bulacan, Bulacan. Yeah! Oh, ang ganda rito. Malilim. Kulimlim. Ito na ang baryo ng Pitpitan. Pitpitan, Bulacan, Bulacan. Ayan yung simbahan. Wow, simbahan. Yee! Ito mga checkpoint natin. Morning po. Ayan, mga may checkpoint. Oh, ito na, nakaready na. May tent na pala eh. Oh, ito na yung bahay ni Utol. Oh, nakita niyo yan. Yan, yan yung bahay ni Utol. Oh, ayan. Yihi! Ang ganda. Ngayon, pupunta tayo dito. Alright. Welcome sa bahay ni Utol. Ayan, nandito tayo ngayon. Ah, ngayon kasi, ano nang, ano niya, ah, blessing ng bahay. Tapos siyempre, ano tayo si Roy. Roy. Tsaka yung mga kamag-anakan ni Adeline. <laughs> Nahiya sila eh. Ah. Tapos andyan na yung pare. Buti sakto tayo. Ayan po si Father. Good morning po. Ah, siya po yung magbe-blessing sa bahay natin. Hello po. Ayan. Ah, ito na po si Father. Lighter, oh. Oh, lighter. Ayan, sindihan na yung kandila. Ito kami. Yun.
Hmm. Simulan po natin ang pagbabasbas ng tahanang ito na pagmamay-ari ng pamilya Panelo at hilingin natin sa Diyos na sa pagpapasinaya sa tahanang ito ay patuloy na madama ng mga taong nakatira rito ang presensya ng Diyos. Sila naway patuloy na pagkalooban ng mabubuting bagay at nawa ang pagmamahalan ang laging mamayani sa mga taong naririto. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.
Anak ng Espiritu Santo. Amen.
Amen. Maghari nawa ang kapayapaan sa tahanang ito at sa mga naninirahan dito.
Mga kapatid, halina't makinig sa banal na salita ng Diyos nang makintal sa ating puso at diwa ang aral na gabay ng mag-anak sa kanilang buhay. Papuri sa iyo, Panginoon. Pagpasok ninyo sa alinmang bahay, sabihin muna ninyo, maghari nawa ang kapayapaan sa bahay na ito. Kung maibigin sa kapayapaan ang nakatira roon, sasa kanila ang kapayapaan, ngunit kung hindi, hindi sila magkakamit nito. Manatili kayo sa bahay na inyong tinutuluyan. Kanin ninyo at inumin ang anumang idulot nila sa inyo, sapagkat ang manggagawa ay may karapatang tumanggap ng kanyang upa. Huwag kayong magpalipat-lipat ng bahay. Kapag tinanggap kayo sa alinmang bayan, kanin ninyo ang anumang ihain sa inyo.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Sapagkat lubha kang maawain, pakiulit po.
Sapagkat lubha kang mapa- maaawain.
Amang mapagmahal, loobin mong pamayanihan ng tapat na pagmamahalan ang tahanan na ito iniluluhog namin.
Sapagkat
Sapagkat lubha kang maawain. Amang mapagkalinga, loobin mong maging bukas palad kaming lagi sa mga kapuspalad, dukha at sawi, iniluluhog namin.
Sapagkat lubha kang maawain.
Yung buhay at pagmamahal, tangkilikin mo ang iyong namimintuhong angkan, yamang ikaw ang pinagmumulan ng kanilang mabuting pagsasamahan. Iniluluhog namin ito sa pamamagitan ni Hesukristo na aming Panginoon, magpasawalang hanggan.
Amen.
Manahan ka, Panginoong Hesukristo, sa piling ng mga nagpapasinaya sa bahay na ito na, pagmam- na pagmamayari ng pamilya Panelo at humihiling ng pagbabasbas sa iyo, upang sa paglagi rito'y kanilang madama ang iyong pagkupkop, upang sa paglabas dito'y kanilang makamit ang iyong pagtataguyod, at upang sa pagbalik dito'y kanilang mapaunlakan ang iyong pagpasok hanggang tanay sumapit sa iyong inihandang tahanan, sa maligayang pagpisan sa iyong Ama sa kalangitan, Hari naming nabubuhay, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
Ang banal na tubig nawang ito ay magpaalala ng pakikiisa sa kamatayan at pagkabuhay ni Kristo sa sakramento ng binyag. Habang binabasbasan po natin ang buong kabahayan, ay aawitin po natin ang Ama Namin, dadasalin natin ang Aba Ginoong Maria at Luwalhati.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo. Dito sa lupa Ng sa langit, bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Ilaw, ilaw, ilaw. Patawarin mo ang aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama.
Panginoong Maria,
Napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Sa Diyos Espiritu Santo, kapara na unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan siya nawa.
Namin,
Sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para na sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. Huwag mo po kaming ipahintulot sa tukso, iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Kristo ay maghari nawa sa ating puso at ang salita ni Kristo ay manahang lubusan sa ating kalooban upang anuman ang ating gawin sa salita o gawa ay mangyaring lahat sa ngalan ng Panginoon ngayon at magpa sa walang hanggan.
Amen.
Yung po mga nakatira dito, dito po kayo. Ama namin makapangyarihan, hinihiling namin basbasan mo ang mga kapatid namin na nagmamay-ari at titira sa tahanan na ito. Patuloy mo silang gabayan at pagpalain at pagkalooban ng mabubuting bagay sa kanilang pagsasamahan. At nawa, laging mamayani ang pagmamahalan at pagkakaunawaan sa bawat isa. Hinihiling namin ito sa iyo sa pamamagitan ng anak na si Jesus na aming Panginoon, magpa sa walang hanggan.
Amen.
Sumainyo ang Panginoon at pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos Ama, Anak,
At sumainyo rin. Ama, Anak, Espiritu Santo. Amen.
Nasaan po yung mga coins po
Ito po, ito. Ayan yung coins. Ayan, coins, coins. Ah, i-bless, i-bless.
Papasok po, papasok.
Papasok daw, papasok daw. Sige, dito, pag gano'n na. Sige, sige. Ganun mo, itcha, itcha. Okay. Agaw, agaw. Iba, iba. Ayun, iba, iba. Oh, dami.
Yup. Yan. Sa loob, sa loob, sa kwarto, sa kwarto. Ayan, up. Ayos. Sige, sa loob. Sa, doon sa kabila, kabila. Yan, kabila, kabila. <laughs> Ah, dito tayo sa kwarto. <laughs> Ang dami. <laughs> Ayan.
Di ba sumakit balakang ninyo?
<laughs> Mabigat na po yung bulsa, Father eh.
Oh, ito pa, dito pa.
Ayan na. O, syempre, tapos na ang ating blessing kay Father Pope. Thank you sa kanya sa pagbe-bless sa bahay ni Utol. Yan. Ah, aalis na siya eh. Eh, ang ating chef. <laughs> Ito, op, Eat Bulaga. O, kanin. Tapos, meron tayong fish fillet. Oh, favorite ni Leon. Siyempre, lumpiang sariwa. At ito ay, ano ba ito? Roast beef. Oh, sarap. Mm, roast beef. Tsaka, Eat Bulaga. Kare-kare. Uh, dami. Ah, ito. Hop. Oh, may chicken. Fried chicken. At wala pa iba. <laughs> Ito ang kambing. Sarap. Woo! Wala pa iba. Yan. Ano tayo dyan? Hi. <laughs> Bisita natin. Hi! Hi! Si Ate Kay. Ayan, kain na. Siyempre, kain na na. Ayan, ayos. Tanghali na nga naman eh. Ah, mga anak ko yan. Eh, yung iba, siguro mga before lunch pupunta. Yung mga bisita ni Tol. At na sila, oh. Let's get ah, si Cyrus. Ah, tsaka Mang Nana, andito na. <laughs> Tsaka siyempre, mga bisita natin Caloocan. Hi! Ah, siya, kasali pala ito eh. Amang Nana, oh. Ayun. Enjoy! Ha? Wow! Ayos. Welcome! Maganda rito, napaka-presko! Woo! Atin to ngayon. Siyempre, dito tayo pupwesto para mamaya, mamam! <laughs> Masarap yung mga pulutan. Very good. Master Bok! Master Bok! Alright! Oh. Ayan ang delivery natin. Bye! Ayan. Expert na pagluto ng pamilya nito. Lo? Ito pala sa lagat mamaya pulutan. Sarap.
Lutan.
Tsaka ito, ulo. Ako po, eh, siyempre sili. Ilalagay namin. Let's lagay the sili. Woo!
Kunti lang muna.
Natin lang.
Ano siya?
Para medyo may kagat. Ito na, ang ulo ng kambing.
Sa gilid, may sako dun.
Oop!
May sako. Kukunin ko. Oo, oh, dyan, dyan sa gilid. Tapos kumain na rin kayo.
Lagyan na ng patis. Ang bango. May luya to, no?
Oo, oh, ulo. Kailangan pinulo yan to.
Yummy. Lalagay ng kalamansi.
Kalamansi.
Yan, pampaasim, pampapait eh.
Mapapait yung balat.
Ah, yung balat. Tsaka asim din.
Hindi mo lahat.
Yan, mga gano'n ba yan? Karami.
Sa habulan na lang mamaya, mga.
Ah, mga gano'n karami ba ito?
Ha? Isang kilo yan eh.
Isang kilo, tapos mga kalamansi.
Oo.
Ano man?
Marami, mas masarap ano.
Oh.
Tapos tatansyahin pa.
Para huwag ginigisa.
Ayan na, uh, sarap. Ayan yun naman ang aming papaitan. Ano, tubig. Ayan na, tubig.
Andiyan muna. Pala.
Ayos, tubig. Ayan na. Oh, mamaya ito masarap na yan. As tubig.
Last tubig, yan.
Ayun, ayan na, kulay papaitan na. Mamaya sarap ito pagka sa horse. Asa ba horse mo?
Hindi, ano yun? Ito, parang ano?
Beer, alak.
Hard, hard. Oo, kasi may ano sabi.
Alak. Titikman natin ang luto ni Tol. <laughs> Ang ating papaitan specialty.
Specialty, papaitan.
Yeah! Ah, ito pala.
Ha?
Ito pala ng Florel na.
Ito nga tumawag, tinawagan.
Bless muna tayo, bless.
Saan kami nasuot eh, hindi ko ma...
Bless. Oh.
No.
Nasa yan. Kaya pa, tata.
O sige. Oo nga, at kami nga ang magkasama.
Tata.
Hindi na.
Hello. Bless, mamam. <laughs> Ah, bless muna. Asin dalawa?
Tata!
Asya.
Ano ba?
Bless kayo sa ano.
Ay, niyaya ko nga.
Bless tayo sa tata. Bless. Bless. Oh, eh, si Lian.
God bless. God bless.
Ayan ang Tata Roland.
Ano,
<laughs>
T V.
O, ayan ang Lolo Roland. Ah, si Lynn, Asya. Kita-kita rin ang mga taga-Bagna. Alright. Ah, mga taga-Bagna. Ito ang mahal naming mga taga-Bagna. Mga oldies na, mga oldies.
Mga senior na.
<laughs> Mga senior na nga naman. Ah, Mamam, Horse, yaka Alphonse, tsaka paring Nel, paring Nel. Ayan. Tsaka yung pamilya ni paring Nel, andito na. Ayos. Game na. Game na. <laughs> Ano yan, basta?
Ere pa ba kaya?
Oh. Ayan po, paring Nel. Ah, eat well. Ayan. <laughs> Eh, syempre kami. Mamam, ayan. Eh, syempre, Alphonse. Ayan, tsaka Coke. Tsaka horse. Mamaya horse. <laughs> Ah. Ayan na. Ang Cruz family. Hello. Ah, si Kayoli. Hi, Kayoli. <laughs> Ayan, sila. Nana Amelia, bless. Ayan, sila Enang, tsaka si...
Ay!
Si Don Penoy!
Oh.
Oh, may ganun pa. Ano ba? Kumusta?
Ah, si Myla.
Yun lang na, pupunta pag
Sino?
Bukas. Eh, hindi ko pala pakilala si Utol. Si Utol, si Arnie. Ayan. Yan yung bagong dating nagpa-blessing. Ah, si Henry, tsaka yung yung mamanugangin niya, si Joshua. <laughs> Kasi Ate Kay, Ate Kay. Ay, ayan.
Ito na ang pinakihintay, ang mamam. <laughs> Let's mamam. Pre, ang ating kaibigan, si Paring Nel.
Mo, mauna ka dito.
Yan, mga kababata natin yan eh.
Ha?
Kaya pagka may mga ganitong blessing, magkakasama.
Pre, ano, Maglalang.
Ano, madalang na pare, ano.
Maglalang Resort.
Oo, eh, basic eh.
Oo nga eh.
Oh, papasok ka lang doon.
<laughs> Busy
Pag diretso mo,
Alfox T
kasi tayo.
kakaliwa ka.
V po, eh, ano nyo, eh,
Uh, subscribe,
Unang, ka,
may subscribe kayo.
subscribe. Oo nga.
unang kanto, kanan.
Tsaka syempre, nami-miss din natin yung samahan ng araw na ganito.
Ah.
Tara na.
May inuman, ano.
Eh, tanghalian yan. Anong oras na?
Tsaka mga tropa natin mamaya. Yung mga sunog baga, <laughs> darating na. Darating na yan.
Mama.
<laughs> Ang special service ni Idol. Yan. O, syempre, ito ang ating calderets na ano to eh, kambing. Tapos Alphonse, tsaka yung horse. Mag mag-horse na lang ako. <laughs> Ma mukhang matindi tong Alphonse eh.
Ano tayo? Laki.
Papaitan, ito po yung luto ni Utol.
Binili lang yun. Oh, laki ng mata ng kambing po. Saka, no.
<laughs> Ayan.
Uy! Oh, tikman natin.
Ah, sige, tikim, tikim.
Aprobado.
Yan.
Mm.
Ano?
Mapait nga.
Mapait. <laughs> Mapaitan eh.
Kapaitan nga. Approve.
Okay, tikman natin.
Sarap.
Masarap ba? Ito yung niluto niya kanina eh.
Anghang.
Manghang. Ah. Ayan. Ito ang mga specialty dito sa atin eh. Kulang sa asim.
Kulang sanghang.
Maanghang.
Ayan po. Ayun. Dahil, oh. Oh. No, tingin.
Tol, kulang pa sa asim. Pero masarap. Ah, si Kuya Monet. Ah, Kuya Monet. Tsaka yun, si pamilya niya. Nay. Kaya mo na. Ayun. Parang kami pa okasyon. <laughs> To all the girls have loves the rest.
Ah.
Even though I can't see your face in this. But now, I can really move on. Oh, sa umaga, sa gabi, sa bawat minutong lumilipas,
Alfox on the house!
hinahanap kita, hinahanap-hanap kita.
Gawin na tagay.
Sa isip at panaginip, bawat pagpihit ng tadhana.
Ito ah,
Ano ba ni... Siyempre, pakikilala ko sa inyo ang, ang tropa natin nung araw, si Paring Nog. Oh, ngayon lang kami nagkita ito, na-miss ko ito eh. Shoutout kami sa mga batch namin sa Marcelo. Ah, mga ninety-five, tsaka ninety-six, tsaka ninety-seven. Kasi marami, puro balik. <laughs> Kaya maraming section. Oh. Namin si Paring Nog. Oh, shoutout kami sa batch namin. Tsaka si misis niya kasama, ay Paring Melchor. Hi. Ay, Paring Abel. Paring Abel. Welcome, tsaka si misis niya. Hi. Ayan na tayo mga buo na bisita natin. No?
Ito na ang ating mga tropa. Yee! Ayos. Ah. Happy house blessing kay Tol. Ayan. Ito na. Ah. Si Kuya Munet, mukhang malagay hay na. <laughs> Ayos. Very good. Ah, ayan. Marami na tayong bisita. Up. Ayan, dami oh. Ayos. Si Gosa. Ayan. <laughs> Hi. <laughs> Ah, ayan pa. Siyempre kami ni Insan. Insan.
Tinutok mo ni tiguan ko doon sa screen. Pare, isa lang ako ay mukha mo lang sa screen.
<laughs>
Ano ibig sabihin? Malaki mukha. Ay, hindi naman.
Ah, kampay muna, kampay, kampay. Happy house blessing, tol. Happy birthday. <laughs> Naging birthday. <laughs> Ah, sarap. Ah, si Vic, oh. Vic! Yan si Vic, oh. Oh, alright. <laughs> Basal na basal, fresh na fresh. Mamaya, lungay-ngay. <laughs> Ayan po, tropa natin. Kompleto na kami. Ayan. Siyempre, Mama. Eh, Insan, Insan. Ay, ayo, okay, kaway naman tayo dyan. Ah, ito pa. At saka ito, hi. Ayan, medyo malagay-hay na, malagay-hay. <laughs> Ayan. At saka siyempre, mga ibang tropa pa natin dito. Wala pa rin Abel. Are. Are blessing. Kaya mga tropa natin. Ay, mga bisita ni Casey. Ayan. Oh, welcome! Kasama natin mga tropax natin dito. Siyempre, sa shoutout kami sa masisipag natin mga caterer. Ayan, dito sa amin, sa Atlag. Shoutout ka kay ate. Ah, mga ate.
Okay. Ma'am Ella.
Ah, ah, sa?
Ma'am Ella.
Ate Ella. Ah, Ate Elang. Eh, Ate Elang, eto, eto na kami. Oh, shoutout sa iyo. Tsaka siyempre, shoutout kami sa pamilya namin ng apelido.
Castro lang.
Castro family na San Juan. Crisostomo ng ba Balayong. Tsaka siyempre, ang pamangkin ko si Roy. Kakaway kami. Happy house blessing. <laughs> Happy New Year. <laughs> Bye-bye. <laughs> Okay, sa lahat po ng mga hindi pa nakalike, nakafollow, nakashare, nakasubscribe sa channel natin sa YouTube, subscribe na kayo, hit notification bell para sa mga update natin videos na palalabas sa inyo every time nagagawa tayo ng mga interesting videos. Kung nagustuhan yung video, share nyo na. Until next time, mga Tropax, keep safe and keep moving always. Bye-bye!